cake, cake, Here, here, here. The cake, cake, The cake, Two hands, cake, hands, okay, two hands. cake, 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 si cake, Team cake, cake, Happy birthday Lola. Two hands, cake, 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 Lola, cake, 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 cake,

i no. don't

ka na ng tao. Dapol tao, na? Ano? ka na ng tao. Hindi, meron akong napapagal. ko pa nga ninyo. Ano Ang dokon niya. Hindi. Sa shoulder mo? May mga ano ba siyempre, oh. Hindi ka pa, hindi pa ako sa doktor ko. Hindi ko si mama, ako. siya. niya na... Birthday yung pati sa porto. ma?

Selamat siang, selamat siang. Permisi Bu Maya teacher. I am Jimmy Bai